Yan na mga buds. Yun, dalawa. Yan, bahay na nila to. Andito lang bahay nila eh. Yun, bilang tayo ni Ma'am Pinay. Buds, yun, lima. Yun, mga idol, mga buds. Ayan na. Yes, sir. Yun. Kasamang fishball. May kasamang fishball ang mga lata na undersize. Yun. Yun na mga buds. Uy. Yan na mga buds, oh. Uy, talaga. Yun, good morning mga kabads. Uh, medyo maalon ngayong araw mga kabads. Oh. Lakas ng habagat. Atak namin mga kabads, nakarya namin pala. Kasama pa rin si Arnold. Oh, oy. <laughs> Batak namin mga kabads. Yun mga kabads, magandang umaga. Isang mapagpalang umaga pala sa lahat. Uh, mega love shout out sa lahat ng mga subscriber ko dyan, sa viewers. Lalong-lalo na kay Ma'am Pinay in America. Yan, mega love shout out, ma'am. As mga kaibigan kong vlogger, mega love shout out. Uh, pangalawang area namin to mga kabads. Uh, sana makauli-uli na maganda. Parang tumama naman kami sa spot. Yun. Abay, mga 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 kabads, medyo mahahatak na kami. Medyo malakas na yung alon at hangin. Bye tide na. Sige. Oh, what's up? Doon yung bandera namin sa bamba. <laughs> Sana makahuli na naman mga kabads na maganda. Maganda lang dinaanan namin. Ariyan ko, okay pa rin. Hindi makita naman kanina yung bundok. Ano, tanta tansyahan na lang to mga kabads. Estimate mo yung takbo mo galing tabi para pagdating mo sa ano, aryahan, tamang tama talaga. Turbol. Maalon mga kabads, oh. Maalon. Magandang umaga sa lahat. Isang mapagpalang umaga. Malakas ang habagat ngayong araw mga kabads. Oh, maalon. Yun. Ito yung bandera namin, no, sa bandang lubos. Man, mga ubos sa kita. Ano ko, babaw, babaw. Tungan mo to kayo. Pawan na ko rin sa ato ay. Igo ay mga dita to.
Ang isa raw lantungan to. Lantungan to karong isa oh. Igo ang kaditan. Pawan sa gro ay. Kapawan to sa gro. Alawod na sa. Yung bandera namin mga bads, ayan oh. Pawan niya na gro. Uy, maalon. Balagbag. Igo yan mga ditan ba. Yun mga bads. Uh, tabay lang mga bads. Yun oh, umpisa na may mga bads. Uh, nananawagan na kami sa mga isda. Sana andyan pa rin kayo mga bads. Mga isda dyan, sari-sari. Oo, lakas ng habagat mga bads, maalon. Sana lumabas yung mga magandang isda. Unang birada. Medyo napatabi kami konti kumpara kahapon mga bads. Mga stripers to. Sure ball sa stripers to mga bads. Kahapon nga medyo malaot. Striper eh. Tingin isda. Uy, mabuhangin pa. Tabay mga bads. Limang banata walang huli. Ngayon nandiyan na. Anim na banata pala mga bads, walang laman. Walang huling isda. Ngayon ang nakahuli sa lambat namin na pino. Oh, sunod-sunod na mga idol. Nanawagan na kami pa sa mga isda na lumabas naman kayo para marami-rami naman ang huli namin. Yun oh. Ilang piraso lang mga bads, maliliit pa. Ay, pag-ang hilay gamay mga bads. Oh, yan na mga bads. Ay, maliliit mga latan. Ay, kanuping. Yan na. Yun. Pungro naman mga bads. Ayan na mga bads. Ayan na. Thank you Lord.
Liliit ng latan. Banatan mo na, toy. Sa'yo na yan nampang, toy. <laughs> Yun mga kabads, oh, malakas na yung habagat mga kabads. Doon sa unahan namin, walang huli. Ay. Oh. Ay, lak. Hindi, panong-panong ba? Ayan na. Ayan na mga kabads. Yun, dalawa. Dalawa mga kabads. Sure. Uh, sa mga isda dyan, na striper, talakitok. Uh, magpakita na kayo mga kabads. Sunod na mga kabads. Ayan na, ayan na yan. Bahay na nila to. Andito lang bahay nila eh. Malapit sa turbina. <laughs> Apat na banata to. Uh, ito lang bumabawi. Sunod na linggo mga kabads. Uh, bago na to yung lambat natin. Ano. Yun, bilan tayo ni Ma'am Pinay ng lambat. Yun, oh! Yun na mga kabads. Yun, lima. Tatlo, dalawang isang sulay bagyo. Oy, dalawang sulay bagyo. <laughs> Ang isda na mga kabads, oh, sulay bagyo yung tawagin. Sulay bagyo. Oh, mga malalaki na naman. Kahapon, ganda ng sizes ng mga striper eh. Ayan, medyo maliliit. Isda! Ay, pangingisda. Panong-panongin na mga idol. Mga idol, mga kabads. Ayan na. Yes, sir. Yes na mga kabads. Tinamaan na. Mama siguro yung isang bangka doon, no? Doon sa ano namin, butik na namin sa Pawan. Taga Negros. Kung pino rin ang lambat niya, siya yung nakatadali na. Mama dito mga kabads. Dito kasi yung umpisa niya eh, kanina eh. Ay, ito mayon lang saya, lait sa ng blabag, ipablabag ko nagigina ni. Oh, mga athletes, mga idol, mga kabads, ayun na. Oy, kargador, mga kabads. Kargador Cities. You know, malaki yung karga niya, mga kabads. Uy, isa kabayan, oh, yun na. Nice, good. Good mob, good mob, mga idol. Mga kabads. Ay, dami-damihan naman. Madalang, mga kabads. Uy, sana tuloy-tuloy na yan. Parang wala pa. Mga kabads, oh. Yun, maliliit yung mga striper ngayon dito, ah. Yun, oh, latan, maliliit man. Ay, hindi pa isda. Isda! Oh, yun, oh.
Oh, yun na, mga kabads. Yun na. Fishball. Kasamang fishball. May kasamang fishball ang mga alatan na undersize. Oh, palabas mo naman ang ilong mo kahit maliit lang, kahit konti lang. Yan na. Uy, ayos. Na panuping mga kabads. Dugso, dugso, dugso. Isda. Yun, medyo napatabi na tayo mga kabads. Sana tumama yan. Ang sunod na banata. Oh! Eh! Yun. Stripe, stripe, stripe. Tamaan mo na yung mga stripe, mga idol. Eh! Isda! Isda! Maliit talaga ang alatan dito. Kahapon maganda pa yung mga sizes ng alatan. Doon sa bandang laot banda, dito napatabi kami. Ganito yung mga huli namin, maliliit. Gagot kaman ka, lawod gamay ba? O gindamhag damhag gamay biyo pa ba mo? Yee! Ay, laka. Isda! Yun mga kabads. Ay, madalang. Di tumama mga kabads. Sayang. Kunti na lang sana ako, mga tatlong dipa na lang dyan. Oh. Uy, tuloy-tuloy na mga kabads. Ay, bagong lambat. Banatan mo na. Bagong lambat yan. Ang gawa ko ka nakaraan. Unang pangalawang area pa lang to. Di masyado tumama sa bahay ng isda mga kabads. Uy, uy. Ayan na. Medyo malalaki na. Tamaan mo naman. Bago naman, bago na. Tamaan mo na, parang wala ka nang mahawakan na lambat. Puro isda na lang. Yun. Tuloy-tuloy. Lakta sang bunggo eh ba? Isda mga kabads. Yun oh. Uy. Ang isda yan. Finding Nemo.
Wala eh.
Oh, di po. Very good. Lawod-lawod pa kami ba?
Aquarium yan.
Isda mga kabads. Uy, alatan. Liit talaga. Liit mga isda dito. Banda, alatan. Yun, sa pawan tayo na kitang. Patay ka dyan. Isda! Uy, di tama kaigo ah. Di kaigo, sang sakam. Kibyas gamay, way gapon may malalaki tayong huli, ngayon wala na. Yun na. Yun. Yun na mga bads. Uy, kay dalawa alatan. Stripers.
Ka sakpa pa. Di tumama sa kawan mga kabads. Di tumama. Oh! Ay. Isda. Nanawagan na si Kabads mga idol. Ay, di pong Chloe. Babaw pagkamay. Yun mga kabads, medyo malayo-layo ang agwat ng mga isda dito banda oh. Ay, maliliit pa. Mga buto na alatan yung nahuli. Hindi, walang mamaw dito. Bagong walay sa ina yung mga isda dito mga bads. Dito mama sa mga malalaki. Kahapon maganda pa yung huli namin doon. No? Isda! Ay. Panging isda! Tumama sa kawan ng isda yung bagong lambat. Ayun pa ang sunod niya oh. Ay, ng mga delete. Oh, mga kilawan day. Ay, latap, isdang latap. Latap na isda. Isda. Oh, wala talaga. Malalaki. Tayo na lang no. Isda mga bads. Oy, madalang mga bads. Tagal bago nasundan yung isda. Oy. Wala nang pugro. Pugro na pugro. Maikli na lang yan. Yan na mga bads oh. Oy, talaki ito. Liit pa. Tanlugan. Isda. Oh, wala talaga. Ay, mabuhangin ang dinaanan mo. Ang lambat na na magaling manghuli mga bads, hindi tumama sa spot. Pa isa-isa yung huli niya. Dalas ni Igo eh. Ay kita. Keluar isda eh po. Eh. Isda, mig. Uh, nananawagan ako sa mga isda. Uh, bakit nawala kayo? <laughs> Sana kayo pumunta mga kaibigan kong isda. Parang nawala na kayo dito sa spot. Ito lang yung sana lambat na pag-asa namin ng manghuli na marami. Pero dito mama, ah, yan talaga. Hindi naman lahat ng aryada sureball eh. Pero okay rin yan mga bads.
Limang banata kasi sa umpisa, anim na banata kasi sa umpisa, walang huli. Buklo. Kaya yon, tinapos siya dito, buklo uli. Ay, wala na talaga. Mga ba, sumapit yung lambat namin. Tapos yung lambat nalaglag dito, kinain ng ilisi. <laughs> Kaya nirapan kami, sugatan patuloy ako. Uy, may isda mga bads, kanuping. Buti na lang may isda pa. Sabit yan. Wasak naman yan, wasak. Oh, lumaki na yung alon mga bads. Sumabit. Yun, tanggal. Thank you Lord. Oh, uy, yun, lumakas yung habagat mga bads. So, sumabit pa yung lambat kasi. Isang kanuping na yung huli, bandang huli dito. Tapusan. Dinagdagan yung isda namin, konti lang yung huli. Mama sa spot. Wala. Oh, wala talaga, tapusan. Tapos na kami, wala pa madagdagan ng isda. Yun mga kabads, pauwi na kami. Ah, uh, sobrang isang libo naman yan siguro yung huli namin. Salamat pa rin sa Panginoon. Kahit paano may huli, hindi na zero. Kaso yung baton pinutol ko na lang kasi kinain ng ilisi. Nalaglag kasi yung lambat doon, pagpaandar ko na sumabit, uh, yun, dali ng ilisi. Kaya nahirapan na tuloy, basa pa tuloy ako. Ah, ganyan talaga mga kabas, di maiwasan minsan eh. Di napansin eh. Sige, antabay na lang mga kabads. Uh, bye-bye.